Si Senador Jinggoy Estrada, Bong Revilla at Joel Villanueva ay una nang sumabit sa pork barrel scandal noong nakaraang dekada. Para bang itong naging mga partners in crime lamang sa kanilang mga kasong ito. Ang ilan sa kanila dati na pong nakulong pero lumaya rin, ang isa nga sa kanila dalawang beses pa ngang nakulong. Tayo'y muna ay magkukunting background lamang po para meron tayong konteksto sa mga naging kwento ng mga senador na ito. Unahin na natin po si Senador Jinggoy Estrada na una ng kinasuhan, inaresto at ikinulong kasama ang kanyang amang si dating Pangulong Estrada sa kasong plunder noong 2001. Sa naging testimonya kasi ni dating Ilocos Sur Governor Chavit Singson, ay si Chavit mismo ang naghahatid ng mga milyon-milyong pisong payola para sa weteng at mga kickback sa Tobco excise taxes kay dating Pangulo Estrada at ang tumatanggap pa raw ng pera ay mismong si Senator Jinggoy Estrada. Katunayan sa mga testimonya ni former Gobernador Chavit, si Jinggoy pa raw ang bagman at intermediary ni dating Pangulo Erap para sa mga koleksyon. Dito naman ay gumulong ang kaso ng 6 na taon at nakulong ang mag-ama. Una po SS Veterans Memorial, pagkatapos naman ay sa Tanay Rizal. At pagkalipas ng taong 2007, lumabas naman ang hatol ng Sandiganbayan. Si Erap Estrada po ay nahatulan ng guilty sa plunder. Pero ang anak na si Jinggoy ay na-acquitted dahil kulang daw ang naging ebidensya. Ngunit magbabalik naman ulit sa pagtotoo si Jinggoy at ang Sandiganbayan sa taong 2014. Dito ay kinasuhan ulit si Jinggoy at ilan pang mga senador ng plunder ng pork barrel, ito po yung Priority Development Assistance Funds. Ayon kasi sa Ombudsman, may nangyaring kutsabahan si Senator Jinggoy at Janet Lim Napoles sa halagang 183 pesos milyon na pork barrel ni Senador Jinggoy Estrada ay napunta raw sa mga ghost NGOs ni Janet Lim Napoles. Kapalit daw ng 70 milyon pesos na naging kickback para sa senador. At dito ay nakulong muli si Senador Jinggoy taong 2014 pero nabigyan po siya ng piyansa. Sa Enero po namang ng 2024, muli na naman na-acquit si Senador Jinggoy sa kasong plunder. Pero na-convicted po siya ng 1 count ng bribery at 2 counts naman ng indirect bribery. Yun lang. Inapilan niya ang desisyon at nagbago naman po ang isip ng Sandiganbayan sa kasong ito. Agosto naman ng 2024, makaraang ng ilang buwan ay nag-full reversal ang Sandiganbayan. Hindi naman pala naging sapat ang ebidensya na tumanggap si Senador Jinggoy ng suhol. Kaya po ngayon ay naging burado na ang kasong yan pero meron pang 5 graft cases na kinakaharap si Jinggoy. Kakaiba naman po ang naging kaso ni dating Senador Bong Revilla. Kagaya din ni Senador Jinggoy, sabit rin siya sa pork barrel scam ni Janet Lim Napoles. Nasa 223 milyon pesos naman ang kanyang pork barrel na pinadaan dito po kay Napoles. Ang kapalit daw ay 120.5 milyon pesos na kanyang na-kickback. At kagaya ni Jinggoy, nakulong din po si former Senador Bong Revilla sa PNP Custodial Center. Pero heto naman po ang nangyari sa December 2018. Kinonvict ng Sandiganbayan ang Chief of Staff ng dating senador na si Bong Revilla na si Richard Cambe.
Kaya naman ay napawalang sala nito si Senador Bong Revilla. Si Cambe po raw kasi ang tumanggap ng mga kickback at hindi si Revilla. Pero hindi naman ito napatunayan na ang perang dumaan kay Cambe ay kay Revilla, kaya't ang naging sistema ay si Cambe ang nakulong sa Bilibid. Kaya naman si dating Senador Revilla ay nakalaya. At kalaunan si Cambe po ay namatay sa kasong stroke sa Bilibid sa kasagsagan ng panahong pandemya. Pero heto po ang problema. Sa naging desisyon naman po ng Sandiganbayan noong taong 2018, sinabi po nito kailangang ibalik ng mga akusado ang halagang 120.5 milyon pesos ng kanilang mga nakickback sa National Treasury. 124.5 milyon pesos ang halaga na dapat pong maibalik. Kaya't hanggang ngayon po isinusumbat ito ng mga maraming kay Revilla na bagamat ipinakawalan siya ng Sandiganbayan, eh hindi pa rin niya ibinabalik ang 124.5 milyon pesos. At ang pangatlong naman ating tatalakaying senador ay si Senador Joel Villanueva. Ito naman po ay kinasuhan ng ombudsman ng dahil na nga sa anomalya sa 10 million pesos na pork barrel funds noong siya pa ay party list congressman ng CIBAC noong taong 2008. Kagayan po ng ilang kaso ng pork barrel ay napag-alaman dito ng ombudsman na ang pork barrel niya ay napunta lamang sa mga anomalyang ghost projects. Ang kanyang mga projects umano, ang mga agribusinesses sa Compostela Valley na kung saan mga ghost beneficiaries daw ang umano'y mga nakinabang. Sa November naman ng 2016, dinismiss naman ng ombudsman si Senador Villanueva sa serbisyo sa salang grave conduct, serious dishonesty at conduct prejudicial to the service. May ganyan kasi ang administrative kapangyarihan ang ombudsman. Yun lamang, nagkasundo itong mga senador na hindi ipatupad ang order ng ombudsman. Ayon kasi dito sa Senado, wala daw kapangyarihan ang ombudsman na parusahan ng mga miyembro ng Kongreso at Senado. Sa ilalim po yan ng Ombudsman Act of 1989. Ang Kongreso lamang po daw ang may karapatan at kapangyarihan na parusahan ang mga miyembro nito. Kaya naman po mala partners in crime itong tatlong ito sa Senador ng Republika. Kaya ang tanong lamang, naulit lamang ang mga alegasyon at mga paratang, na mauulit lamang kaya ang mga resulta? Matapos magpalit ng liderato sa Senado at Pangulo, ay bunsod ngayon ang pagtutok ng bayan sa mga di umano'y kinurakot na mga proyekto sa ating mga bayan. Kaya naman patuloy pa rin ang mga baha na nagpalubog sa ating bayan. Ay ito naman ay nagiging daan para maisiwalat ang mga bumabaharing korupsyon sa ating nangang gobyerno. Kaya naman ngayon maraming talagang galit na kababayan nating Pilipino sa ninanakaw lang mula sa mga ibinabayad nating buwis. Ay hindi naman ito dapat mapunta para sa mga luho lang ng mga katiwalian natin gobyerno. Sa huli, malinaw mababawi kaya ng gobyerno ang pundong nawala? Dahil ang nakasalalay dito ay pera ng bayan at tiwala ng tao sa pamahalaan. At ang inaasahan ng lahat ay hindi lamang parusa, kundi pati na rin ang mga pundong nawala para muli ito mapakinabangan ng publiko.
Hanggang kailan ba tayo makakakita ng malaking kaso na may malinaw na resulta? Ikaw, kababayan ko, ano naman kaya ang pananaw mo dito? Baka pwede i-comment mo sa baba. Maraming pong salamat sa panonood at sana pakisuportahan po ng subscribe ang aking channel dahil malaking bagay na po ito sa aming content creators. Mabuhay ang ating bayan!